Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Shout out sa lahat.
Mikos-mikos na minsan yan. Tornado na minsan yan.
Yo. Tapos na tayo mag-slice ng pakwan at pinya. Ayan o. Oh. Guys, ganda oh. Ah. Ayan, let's go guys. Let's go. Hintay tayo ng customer. Yes, ma'am.
Kaya kay ito na lang? Ito na lang ba? Sige, ito na lang. Ito. Padilaw-dilaw. Ayan na. Ito na. Hindi kasya? Ay, kasayin mo na lang.
Ayan na, ma'am.
Kasya yan?
Opo, kasi ma'am. one fifty lang, ma'am.
Kaya kuya.
Thank you, ma'am.
Ano mo?
Oh, na. Hindi, tawag kay plastic, ma'am. Hindi, meron naubos lang. Kaya ma'am, pakwan. Ha?
Don! Don eh! Pero ko pera ko eh.
Hindi kayo.
Thank you, ma. Thank you. Ingat po.
Ikaw naman kanina, tagal-tagal mo dyan.
Wala pa.
Ang tagal-tagal mo dyan kanina, hindi ka pa nakapagsabi sa akin.
Ayan guys, pauwi ang time na guys. At alas kwatro trenta na. Ayan, pinya ko, pakuhan ko isa. At yun. Ah, medyo marami-rami pa guys. At ah, dala ko na rin gasol guys. Bumili na rin ako ng gasol. Ah. Tapos, at may nagbigay sa akin guys na nakakutsi. May nagbigay sa akin ng isang limang kilong bigas guys. Tapos mga dilata tsaka no, noodles. Tsaka kape guys oh.
Nice.
Oh my God! Thank you sa nagbigay talaga. Ayan, ayan guys. Let's go. Road trip to dali uh, house, bahay na naman. At sa, sa palengke, titinda pa tayo. Let's go. Dito na tayo guys, sa palengke guys. Kung saan, gabi na guys oh. Ah, dito pa rin tayo guys. Nagtitinda pa rin tayo. Ah.
Oh no!
Daming ko, traffic guys, pa-traffic. Talagang bulbul ang traffic guys. Ah. Ayan. Gabi na, dito pa rin tayo guys. Ayan, ang palengke ng Antipolo pag gabi guys. So, pag uh, dating ng alas kwatro ng hapon guys hanggang alas otso ng gabi guys. Ganyan karami tao.